Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, Agoncillo M D R R M O nananatiling naka-alerto kasunod ng phreatic eruption ng Bulkang Taal. Brigada JIGO Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigpit ngayon nagmo-monitor ang lokal na pamahalaan ng Agoncillo kasunod ng namataang muling pagbubuga ng usok ng Bulkan Taal na umabot sa two thousand eight hundred meters ang taas alas singko singkwenta y otso kaninang umaga. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Agoncillo, nananatili silang nakaalerto at patuloy ang pakikipag-ugnayan sa PHIVOLCS. Nagtungo na rin ang kinatawan ng lokal na pamahalaan sa Barangay Banyaga na pinakamalapit sa Bulkan Taal upang kamustahin ang mga residente doon at alamin ang kasalukuyang kalagayan ng bulkan. Ayon kay Ben Palikpik, ang punong barangay ng Banyaga, sumimoy ang amoy ng sulfur at nagkaroon ng ashfall sa kanilang barangay. Sa ngayon, labing pitong paaralan na sa bayan ng Agoncillo ang nagpatupad ng modular distance learning dahil nga sa naganap na pagputok ng bulkan. Patuloy naman ang pagpapaalala ng M D R R M O sa mga residente na maging alerto at handa. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of uh, Manila, The Music News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.